Ating crispy pechay. Kamusta kayo mga katropa? Panibagong araw, panibagong video tayo. Ngayong araw mga katropa ay magluluto tayo ng crispy pechay. Una mga katropa, yan yung ingredients natin: 2 eggs, harina, at saka ayan, oh, kukunin lang natin mga katropa ang ating ang eggs. Kunin lang natin, haluin lang, mikos-mikos lang natin mga katropa. Ayan. Mikos-mikos lang mga katropa hanggang sa maghalo sila. Ayan, mikos-mikos lang. Ayan, mga katropa, lagyan natin ng kaunting asin. Ayan, madami-dami palang asin. Ayan, syempre itong ating pinakang main, itong ating dinurog na paminta o crack na paminta. Yan kasi yung magpapabango ng ating yung ating eggs at saka yung ating, dyan kasi natin ilalagay yung ating pechay, tapos ibubulubod, ilalagay natin ng harina para maging crispy. Yan mga tropa, crispy laang ulit, mikos-mikos laang. Ayan, okay na yan mga katropa. Sunod naman itong ating platito. Diyan naman natin ilalagay yung ating harina. Ayan. Diyan na lang na, diyan. Ayan mga katropa. Nagpapasalamat nga pala ako mga katropa sa mga patuloy pa rin sumusuporta sa ating Facebook account. Naway samahan niyo po ako sa hanggang dulo kung saan man tayo makarating. Maraming salamat sa sulit niyong suporta. Kapag tayo nag-grow pa mga katropa, eh, makakabawi din ako sa inyo. Sa ngayon mga katropa, eh, talagang maliit lang ang ating nagiging ano ngayon. Pero ayos lang yun mga katropa, tuloy lang tuloy. Tuloy upload lang tayo. Consistent upload lang tayo araw-araw para hindi tayo mawala sa pag-upload. Napaka-importante mga katropa, kahit isang video lang, isang longer video at saka isang reels. Ayan mga katropa, imikos-mikos na natin ulit dyan sa ating harina, yung ating pechay na minikos-mikos natin doon sa ating eggs. Ayan. Hindi pa nga pala masyadong nabasa yan, hindi pa masyadong nabasa ng kuwan na kaya mo hindi nyo napapansin na hindi masyadong kumakapit yung harina natin. Pero ganun lang mga katropa, parang nagpiprito ka din ng manok na naka-boil, yung nilalagyan din ng ganyang may harina. Ayan mga katropa, mikos-mikos lang natin, tsaka yung kasama yung kanyang tangkay. <coughs> Ayan mga katropa, ganyan lang mga katropa ang gagawin nyo. Ayan, ganyan lang mga katropa yung sample natin para yan. So another one ulit mga katropa.
Ganun pa rin mga katropa ang process. Eh, mikos-mikos lang ulit natin. Hindi na nga pala ako nagsuot ng plastic dyan kasi ano, pansarili lang naman yan. Ayan mga katropa, mikos-mikos ulit yun sa ating ano, sa ating harina para kumapit doon. <coughs> Para kumapit siya, para kumapit doon sa ating pechay, para maganda ang pagkaluto. Ayan ganyan lang mga katropa. Pwede nyo rin siyang itry mga katropa kapag gusto nyo. Kapag nagustuhan nyo naman itong video na to mga katropa, paki-like naman at paki-share. At paki-comment na rin kung taga saan kayo, para malaman ko naman kung saan nakaabot itong video ko na to. Maraming maraming salamat mga katropa. Ayan mga katropa, mikos-mikos lang ulit. Mikos-mikos. Parang Indian style lang mga katropa. Parang nanonood lang tayo ng Indian. Yung mga vlogger ng Indiano, yung mga magagaling magluto ron. Ayun mga katropa, ganyan na yan. Okay na mga katropa. Ito na lahat yung ating na prepare mga katropa. Hindi ko na pinakaramihan nga pala ng pechay. Tama na yan. Ayan, nagpainit na tayo ng mantika, ng kawali. Naglagay na rin ako ng mantika. Ayan. Hintayin lang natin medyo <coughs> excuse me mga katropa. Hintayin lang natin medyo ano, uminit yung mantika bago natin ilagay. Sa unang lagay ko nga pala dyan mga katropa, eh medyo ano, hindi pa masyadong mainit ang mantika. Kaya mapapansin niyo mga katropa, hindi maganda ang pagka ano, kulo. Kaya hindi ko akala ko kasi mainit na. Kaya ganoon, hindi naman pala sobra. Kaya maganda mga katropa yung talagang hit na hit na yung ating mantika. Mga katropa, hintayin lang natin mag golden brown yan kasi yung golden brown ang magandang luto mga katropa. Huwag nating yung masyadong toasted, kaya iba naman yung masyadong toasted. Tama lang yung golden brown para hindi siya mapait. Yan mga katropa, babalik rin lang natin. Yun, ganun lang mga katropa, golden brown. Ayan, ganyan ang luto mga katropa. Ayan o. Ay, anong ganda. Ay talaga namang mapapatakam ka. Tsura pa lang ay talagang parang masarap na ay. Ayan mga katropa. Yan na mga katropa ang luto ng ating pechay ano. Napaka tsura pa lang talaga yun. Ilagay na natin sa ating malinis na platito. Ayan. Patuluin lang natin ang mantika. Ayan mga katropa, nakakatakam ng itsura. Pangalawang salang na tayo mga katropa. Ayan. Di ba napapansin niyo mga katropa, kapag mainit ang mantika ay talagang luto agad. Kita mo, napapansin niyo ang ganda ng pagkakakulo niyan. Hindi tulad kanina yung unang ano natin, unang lagay, ay hindi pa masyadong mainit ang mantika. Ayan. Pinadali ko na nga lang pala mga katropa ang video natin para hindi kayo masyadong mainip.
Ayan o. Ay na pa. Ganyan, okay lang yung ganyang mga luto mga katropa. Ayan, luto na mga katropa. Ito na yung ating crispy pechay.
Ayan mga katropa, luto na yung ating lutong pechay chips. Ito na. Gumawa na rin nga pala tayo ng ano, ng ating sausawan. Ito yung ating pechay chips mga katropa. Magandang pagkaluto niya, medyo golden brown. Sausawan natin suka, may timpla. Masarap pala mga katropa. Parang kumakain ka lang ng ano mga tropa, chicharon. Chicharon. Sarap. Sibuyas mga katropa, mekos-mekos na. Hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video, ano? Masabi ko lang mga tropa dun sa pechay chips na ginawa natin. Masarap. Sunod mga